Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest, Mama Sagadi Channel, a Faith Healer Ozo Matarder. So, yung hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So, this is um, a random gabay for the sign of Pisces. So, Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy at kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahahagilap? So, guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of the maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mahagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, so there's a Hermit card. The answer you need is here. So maaaring bibigyan ng kaliwanagan, kaayusan, at uh, maaaring kabuluhan lahat ng bagay na nangyari sa buhay mo. Nabibigyan ng kasagutan yung matagal mo ng tanong. And of course, there's something, the Page of Pentacles, invest wisely. So ngayon, mas matuto ka na, no? Matuto ka na kung ano man yung bagay na gagawin mo. No, kung anong gusto mong may ma-manifest, makamit, makuha, kailangan matuto ka na. No, kasi um, ang nangyari dito, maaaring um, kailangan alam mo sa sarili mo yung ginagawa mo. Alam mo sa sarili mo yung gusto mong mangyari sa buhay mo. No? And of course, there's something, the Emperor, maging mature ka at maging grounded ka sa lahat ng mga um, gusto mong tuparin. No? Pangarap man yan, or um, trabaho, no? Makuha naman yung bagay na gusto mo, kailangan uh, pag-iisipang mabuti. No? This is something, the Six of the transition. Unti-unti ka rin daw dyan makakalaya sa hindi magandang sitwasyon. No? Kailangan mo lang magtiyaga for a meantime. No? Kailangan mo kumalma for a moment. No? Hindi pa din pala desisyon na aggressive ka dyan. No? And of course, there's something the devil card, oh my goodness. Now, there's something a negative or there is something a black magic involved. Pero alamin pa natin, no? Uh, um, let's see what is the Hermit card. Represent with the Ace of Swords with the breakthrough. Oh, magbibigay kaliwanagan talaga sa isip mo to, sa utak mo to, sa lahat ng pangyayari sa buhay mo, na masusungkit mo ang korona, malalaman mo ang tamang dahilan at katotohanan sa likod nito. What is the Page of Pentacles? Represent with the Knight of Swords. Uh-huh. Bibilis ang takbo ng situation. Na makukuha mo na yung changes sa development.
ng gusto mo mangyari sa buhay mo. Now, there's something the Ace of Pentacles. Now, kung naman yung bagay na tinanim mo, ito nalalago, lalaki na siya. This is something a big shot and big money coming in. May malaking opportunities na darating. O naman yung bagay na pinaghirapan mo, na itinanim, ito na yon. No, marami ng branches, marami ng sanga-sanga ng tagumpay. No, dahil sa mga sakripisyo, paghihirap mo, makakamtan mo na ang tunay na ginhawa. And there's a star card, recovery and healing transition. Napapalayain ka na sa hindi magandang sitwasyon, makakabangon ka na mula dyan sa pagkalugmok mo, no? And there's a Ten of Wands, no? So, so dito, konting tiyaga, marami kang responsibilidad at obligasyon, no? But it's normal, it's natural, no? And there's a Strength card, no? With a confident, lakas naman loob mo, isa sa bagay na, na maaaring um, magbigay komplikasyon dito yung negativities, no? Yung parang takot at pangamba mo. Kaduwagan, takot, no? What is the Hermit card? Because the Ace of Swords. Now, represent with the Knight of Cups, there, there's an offer, no? Magdadala sa itong offer with a, a big changes, na magdadala sa ng um, kumbaga malagong sitwasyon, na magtatagumpay ka na. And there's a Four of Swords. Makinig ka sa intuition ng gut feeling mo. No? Makinig ka sa inner voice mo. Ano man yung bagay na gusto mong gawin, gawin mo. Ma-manifest mo siya with the Page of Pentacles. And there's a Knight of Cups, a wish fulfillment. So, si matutupad yung mga pangarap mo. Ano man yung bagay na ninanais mo, makinig ka lang sa gabay mo, makukuha mo man siya sa katuparan mo yan. There's a secrets with the Seven of Swords. Now, it's not something lying, cheating, you know, but definitely it's something a secret. Kailangan sikreto mong tuparin yan, no? Huwag ka na nag-share ng information with other people. Maraming mga inggitera. And there's a Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long-term success and financial windfall. Unexpected financial windfall, rather, no? Pangmatagalan to, ha? So, dahil sa pagtsatsaga mo, dahil sa mga naranasan mo, deserve mo to. No? And of course, there's something, the Three of Cups, maraming inggitera sa paligid mo, no? Akala mo, parang uh, pinupush ka na for your, um, to get better version of yourself. Hindi. No, parang dinidiscourage ka nito. No, itong tao na to, ang naghihila sa'yo para hindi mo makuha tong bagay na to. Kaya kailangan, huwag ka nakikinig sa mga chika, sulsol ng nino man. And there's a Ten of Swords. See? Now, there's something sabotage. Meron talaga sumasabotahe sa'yo dito. Maging aware ka, ha? May tumatraydor sa'yo dyan. And there's something the Eight of Pentacles. Mag-focus ka lang sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Mag-focus ka lang sa ginagawa mo. No, wag, mag-concentrate ka. And there's a judgment for a wake-up call. Pinapaalalahanan dito na you need to pay attention. No, kailangan mo tumutok. Ano ba talaga yung target and intention mo? Ano ba talaga yung gusto mo mangyari? Yun ang kailangan mo tutukan. Tuparin mo ano man yung bagay na ninanais mo. And there's the Queen of Cups. Healing, healing.
So, ibig sabihin dito, magkakaroon ka emotional healing kung hindi ka mag-share ng information with other people. No, kung, um, kung hahayaan mo ang sarili mong tuluyang humilom na mula sa mga sugat, mga sakit na yan. And this is something the Seven of Pentacles with a harvest moment, aanihin mo talaga. No? Ang mga matagal mo nang pinagpagura, pinaghirapan, makakamtan mo ito. No? And this is the Queen of Swords. See? Clear the boundaries. No? Linisin mo na sa paligid mo, maraming tsasera, plastikada, ambisyosa, no? Pakialamera. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, for pagdating sa finances and career, shuffle muna tayo ng very light. Pagdating sa finances and career, guys, so there's a the Fool card. A leap of faith. Na huwag ka nagtitiwala basta-basta. Na huwag ka naniniwala basta-basta. So pagdating dito sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo, na magkakaroon ka ng bagong simula. At there's a passion, no, pagmamahal sa ginagawa mo. Nag-uumapaw ng kaligayahan. And this something the moon can with the truth T V. Ilalantad lahat ng katotohanan at the same time, ang mga pangarap mo maisa sa katuparan mo na. And there's a Empress card for new beginning blessing coming in. No, some of you may blessing na paparating at makakapagsimula ka ng muli. No? And this is the King of Swords being wise, intelligence for decision. No, kailangan sa mga decision, maging matalino ka na, lalo-lalo na usapin sa pera o negosyo, trabaho. And this is the Hierophant for a lesson learned, matuto ka na, madala ka na. Huwag ka na magpapabudol pa, na matuto ka na sa mga pinagdaanan mo. Na pagdating naman tayo sa love life, so this is something the Five of Wands, mayroon talaga nakikipagkompetensya, may kumakalaban sa'yo. No? There's a com- competitors. Then, of course, there's something competition. The Tower moment is something a major changes. Malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo, sa relasyon mo. Pero kailangan proteksyonan mo at pangalagaan mo kung gusto mo yung tao na yan. No? And this is something the Four of Wands na magkakaroon ng high level commitment dito. Maaaring ikasal na kayo. No? Parang all against the odds. Parang may tutol sa inyong relasyon. And there's the Sun with the pure positive outcome na magiging maganda ng kalalabasan dito at lilinisin talaga yung mga nasa paligid mo. See, mag-uumapaw na kaligayahan. Sabi ko na nga ba eh, I think na parang may mga tutol at hadlang sa inyong relasyon. Pagdating sa kalusugan, and this is the Two of Cups with a partnership, na maganda at maayos naman ang kalusugan mo, there's a justice card, na may hustisya, huwag ka mag-alala. Ano man yung bagay na gagawin sa'yo with a magician, magre-reflect sa kanila yan. No, there's a something bounce back. And there's a Page of Cups, makinig ka sa inner voice and instinct mo, intuition dahil hindi ka ililigaw nito. Tama ka ng mga nakikita, tama ka ng mga nararamdaman.
There's the King of Pentacles, no? Maging secure ka pagdating sa sarili mo, sa kalusugan mo. Huwag kang mag-share na masakit yung ganito ka, masakit yung ganyan ka. Huwag kang magsasabi, ha? Kahit na sabihin mong malapit sa'yo yan dahil hindi mo kilala kung sino pa yung totoong kalaban mo. And there's a Three of Pentacles, no? Huwag kang makikipag-communicate or something, collaborate with other people at the same time. Yung mga tao sa paligid mo, kapag alam mong private life na, don't share any information and any thoughts, no? Sa mga tao na yan, no? Dahil dito pa lang malalantad mo na kung sino yung totoong maiinggit sa'yo. Malalaman mo yan, no? So let's see what is additional messages tayo pagdating sa magical fairy messages. Advice is a request. Okay, with the pick a card yes or no, no, malalaman mo dyan kung ano yung magiging sagot sa tanong mo. Kung bago ka sa channel ko, guys, ang pick a card yes or no, isa lang magiging tanong, isa lang magiging sagot, no? Pipili ka within one, two, or three. No, kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo para malaman natin kung umabot ka ba sa reading na to. So let's see and watch this. Okay, with the magical fairy messages represent what? With the magical fairy messages. Do some research, no? Kailangan mong um, tuklasin, alamin, no? May mga bagay na kailangan pa matutunan. No, hindi pa lahat yan alam mo na. Kailangan na um, handa kang matuto. And this something flower power, do you have a personal healing powers? Na some of you guys, na meron ako na sense dito na magaling mag-massage. No? Then of course, manghilot talaga, magaling siya. And there's a pregnancy. Some of you guys, no? Meron talaga dito magbubuntis, double clarification, no? Meron talagang uh, manganganak, magbubuntis, or there's a blessing coming in. What is a yin and yang oracle card? Represent with a facade. Mag-ingat ka talaga. May nagbabalat, may nagbabalat kayo talaga. No, sa paligid mo lang to. And there's a higher self na parang nakikita ko with the activation, parang matutuklasan mo na yung kaalaman mo, kakayanan mo. No, maaaring mag, yun nga, malalaman mo marunong ka pala maghilot, ganon. And there's a limitation with the fear. No, matat, alisin mo na, lilimitahan mo na yung takot mo. Mas magiging matapang ka na ngayon. So let's see what is synchronicity represent what? And there's a gutter, talagang pinagdidikit-dikit lahat sa'yo talaga ng eksena na to. Na unti-unti mo na matutuklasan lahat ng kaganapan sa buhay mo. There's a love. No, there's a sign for love. Talagang there's a love involvement, no? Ano man yung bagay na hiniling mo pagdating sa relasyon, ito na ibibigay na sa'yo. And there's an incantation, no? Kailangan maging tikom bibig ha. Huwag ka nag-share ng information with other people. Maraming marites chismosa, oh. And there's a journey, no? Maraming gumagawa ng issue sa'yo. There's a journey dito, guys, na marami kang tatahaking panlandasin, na marami kang pang pagdadaanan. And there's a crystal with vision. No, tumatalas ang iyong intuition. No, tumatalas ang iyong mga pangitain. No, maaari may mga pasilip sa'yo. With the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck. And there's a social media keeping tabs. No, some of you may nag-i-stalk sa'yo. No? And there's a divine feminine. Na maaaring may gusto sa partner mo to, may gusto sa'yo. Ganon. So let's see what is the angel's number represent what.
For an angel's number represent what? Represent with a one, two, three, four, four. Good luck. You are on the right track. Someone from the other side has your back and encourages you to try your best. You will succeed. Observe your surroundings and communicate clearly. Be sure that everything will fall into pieces. So see? So kumbaga sinasabi dito, gino, sinasabihan ka na kailangan pag-ingatan mo. No? And of course, uh, para sinusuportahan ka ng ating gabay dito, no? Um, and of course, makikita mo ng hustisya at unti-unting pagbabago sa buhay mo na sa tamang direksyon ka. Hindi ka naliligaw. No, kumalma ka. What is the Money Move Oracle deck? Represent with a surprise. Maraming bulabog. Maraming pasabog na magaganap. No, be ready for change. Handa ka dapat sa pagbabago. Now, what is a what lies beneath with the future? Ano ang mga bagay na magbab ano yung mga bagay na malalaman mo sa hinaharap mo? Mm-hmm. And burning evidence. No, mayroon dito parang parang tinatanggal yung ebidensya. No? And this something betrayal, na nagkaroon ng betrayal at kasinungaling panloloko sa'yo. Meron dito nagbubura ng message, no? And there's a clarifying for a love situation. So let's see what is the clarifying for a love situation. And this something yan, capricious. Children are involved or some what is being immature. Meron ditong immature na isip bata. No? Hindi pa rin siya nagmamature. Kumbaga meron din ako na sense dito na sarcastic, no? Makasarili. There's a shadow work represent what? Hambog, mayaman, mayabang, ganon. What is the shadow work represent what? Meron ka dito, it's either your person to, no? Maaaring person mo tong nagsinungaling sa'yo, niloko ka, o meron dito ng tao na hambog. No, and there's something battle within. Inner conflict resolution. The greatest your wage is against yourself, no? Uh, uh, the greatest war you wage is against yourself. No, yung mga bagay na nagbibigay komplikasyon dito yung sarili mo. Siguro medyo matigas ang ulo mo sa way na yan. Na parang pilit mong, pili, pinipilit mong paniwalaan yung mga bagay na hindi namang walang katotohanan. Kaya sinasabi dito, there's a facade, may impostor talaga na sumisira sa'yo. No? Meron ditong, kumbaga, sinisiraan ka behind your back. Kung hindi to relasyon, kundi sa trabaho to. Or sa negosyo, ganon. Clarifying for a life situation, there's a fantasy land. Make sure everyone involved is a being realistic, realistic and on the same page. No? Uh, siguraduhin mo lang daw na lahat ng bagay na ito ay maaaring uh, nasa realidad ka ng buhay mo, na parehas kayo ng tinatahak, parehas kayo ng eksena. No? Kung ikaw ay nangangarap, dapat same kayo ng person mo. And because what is the part of the light? Represent what?
Represent with a soul purpose. I trust the unique purpose my soul is here to fulfill. Every experiences, every challenges has been part of my journey to uncover this purpose. I embrace my path with confidence, knowing it that each step brings me closer to the fulfilling the divine calling that resides in my heart, no? Kung ano ba talaga yung gusto ng puso mo, magtiwala ka sa nararamdaman mo, hindi ka ililigaw nito. Dadalhin ka sa uh, sa bagay na kung saan ka lalago, saan ka lalakas. No, malalaman mo ano ba talaga yung purpose mo sa buhay. Ano ba talaga yung um, kahihinatnan ng eksena mo, ano ba talaga yung dapat mong gawin. No? So guys, let's see what is a pick a card yes or no. Alamin na natin magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay, with a pick a card yes or no, ito na yon. Then of course guys, don't forget to comment kung saan umabot yung reading ko ha. Kung saan locations mo para malaman ko kung, diba, kung saan umabot yung videos natin. What is a yes or no pick a card? Let's start with the number one. Sino nakapili na number one? Ito na yun. There's a no. Having blind spot, what you see isn't real. No, ibig sabihin nito, hindi porket diyan ka nakatutok, yun ay nakikita mo, yun ay, yun ay totoo. No, hindi. No, mayroon dito mga impostor, may mga bagay na hindi totoo na maaaring ibinabahagi sa'yo, yung pala kasinungalingan lang, or maaaring pina, pinaniniwala ka sa isang kahibangan lang. Diba? Number two, there's a no again. Stuck inside your head, brain space, overthink. No, sa ngayon nag-overthink ka pa. No, alisin mo yan. No, wag ka mag, wag, wag, wag mo hayaan yung sarili mo ma-stuck sa, sa situations or sa eksena. No, matuto tayong pakawalan yan. Number three, there's a yeah, uh, there's a no again. There's a all no ha. Shady deals, dark road, moonlight to get by. No, may mga bagay na magbibigay liwanag sa iyo ng tamang daan. No, kaya kailangan pag-ingatan mo kung alam mong madilim, wag mo nang ilaban. Dahil wala kang kasiguraduhan sa tatahakin mo landasin. No, baka ikapahamak mo. No, baka hindi magiging maganda idudulot nito. No, kaya wag mo na ituloy. There's a no. So guys, this is um random gabay for this sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general, general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of the Maraming salamat po sa mga walang sawang pag-support sa aking channel, lalo-lalo na hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manang balik sa inyo. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!